Noong unang panahon, sa isang kaharian, may isang prinsesa na ang pangalan ay Aponi na napakaganda.
Bilisan mo, baka may makakita. Hindi na ako makakapunta sa perya.
Prinsesa, takot na takot pa rin po ako. Paano kung malaman ng hari na inilabas ko kayo para maglaro? Tiyak na kamatayan ang parusa sa akin.
Huwag kang mag-alala, walang makakakita sa atin. Pumunta sa templo sa kanlurang bahagi ng syudad ang hari at reyna. At sa gabi pa sila makakauwi. Kung may mangyari, ako na lang ang bahala sa lahat.
Sinabi yan ng prinsesa, ha?
Lumabas ka, huwag mo akong tawaging prinsesa. Masasanay ka, at ibubunyag mo ang lahat.
Ang alipin, naalala na po.
Umiskap na naman si prinsesa para makalabas. Noong nalaman iyon ng hari, ikinulong siya ng tatlong araw, hindi ba?
Kabalyerong Adam, kailangan ba nating ipaalam sa general ang pagtakas ng prinsesa?
Kung ganoon, parurusahan ng hari si prinsesa.
Pero paano kung may mangyari sa prinsesa?
Ako na lang ang susunod at magbabantay kay prinsesa. Huwag mo na lang ipagsabi.
Palagi mong pinagtatakpan at pinoprotektahan ang prinsesa, ganoon ba?
Pero ako...
Adam, alam kong may gusto ka sa prinsesa, pero tandaan mo, isa ka lang hamak na kabalyero, hindi mo siya maaabot.
Alam ko naman, mananatili na lang sa puso ko ang damdamin ko.
Halika na. Maraming nakakatuwang bagay dito.
Binibini, hintayin mo ako.
Kayo. Sino kayo at bakit niyo ako dinukot?
Pakawalan mo ako agad. Kung hindi, malaking gulo ang kakaharapin ninyo.
Ang dalawang ito ay maganda rin. Tiyak na may magandang presyo ang benta.
Paano nangyari na ngayon, nakakuha tayo ng dalawang walang muwang na ito?
Ito ang prinsesa. Kapag kayo ay naglakas loob na galawin siya, mag-ingat kayo sa inyong buhay.
Sabi niya prinsesa raw siya, ang prinsesa. Dapat nasa palasyo, bakit siya maglalaro sa labas sa palengke?
Sampalin yan. Ang kapal.
Sige. Papatahimikin ko siya.
Kabalyerong Adam, natatakot ako.
Prinsesa, sundin mo ako pabalik sa palasyo. Hindi na tayo pwedeng magtagal pa.
Paano mo nalaman na nandoon ako?
Nalaman ko, mula nang umakyat ang prinsesa sa pader para tumakas sa palasyo.
Salamat sa pagliligtas mo sa akin.
Sa susunod, ay hindi na dapat lumabas ang prinsesa ng ganoon. Napakadelikado.
Prinsesa, paano kita paparusahan?
Ilang beses na, ba kayong lumabas para maglaro, ha? Hindi na talaga ito katanggap-tanggap.
Humihingi po ako ng tawad, mahal na hari at mahal na reyna. Hindi na po ako mangangahas na lumabas ulit para maglaro.
Kung hindi lang, dumating si Kabalyerong Adam para iligtas ka. Ano kaya ang nangyari?
Talagang, hindi ko na alam ang gagawin sa iyo.
Marahil, ay oras na para magpakasal ka. Sa ganoong paraan, ka lang magiging mas matanda at titigilan mo na ang paglalakbay.
Mahal na hari, ayaw ko pa pong magpakasal.
Ito ang kagustuhan namin ng reyna, hindi mo dapat suwayin.
Bukas na bukas, magpapalabas kami ng anunsyo para sa pagpili ng prinsipe. Gaano karaming mahuhusay na binata, bakit wala ka pa ring nagugustuhan?
Sa palagay ko, walang sinuman ang sapat ang yaman para maging karapat-dapat sa anak kong babae. Isipin mo, Reyna, ang ating anak ay napakaganda, at ang ating kaharian ay masagana. Kaya dapat ang magiging manugang ko ay mas mayaman pa sa akin.
May dalawang prinsipe mula sa karatig ng mga kaharian, at sila'y mayayaman. Ngunit, hindi ka pa rin nasisiyahan?
Gusto ko ng manugang na mas mayaman pa sa akin. Sa ganoong paraan, lang mapapatatag ang aking kapangyarihan. Mahal na hari, may isang babae sa labas na gustong humarap sa inyo. Ano ang gusto niya sa akin? Mahal na hari, nagtanong na po ako, ngunit sinabi po niya na, kung hindi niyo po siya hihaharapin, magsisisi po kayo. Lakas ng loob, sino ang nangahas na magsalita sa akin ng ganoong kalokohan? Pero sige na nga, ginawa niya akong interesado, papasukin siya.
Maligayang pagbati, mahal na hari. Ako po si Reyna ng Talaka. Batid kong naghahanap kayo ng mapapangasawa. Narito po ako upang hingin ang kamay ng inyong anak para sa aking anak.
Ano nang meron ka, para mangahas na hingin ang kamay ng anak ko?
Ang aking kaharian ay napakayaman. Ang aking mga bahay at lupain ay lahat ay pinahira ng ginto. Kung ikaw ay naghahanap ng isang mayamang manugang, walang sinuman ang mas karapat-dapat kaysa sa aking anak.
Kung gayon, ipakita mo sa akin. Hindi ko pa nakikita ang iyong yaman.
Maaari kong gawing ginto ang buong kastilyo na ito, kung papayag ka na ipakasal ang iyong anak na babae sa aking anak.
Sige, gawing ginto ang aking kastilyo. Kung magagawa mo, magiging pag-ari ng anak mo ang aking anak. Naku po, ang buong malaking kastilyo ko ay naging ginto na pala.
Kung gayon, ay mayroon ng karapat-dapat na manugang.
Adam, huwag ka nang ganyan ang itsura mo. Kailangan nating samahan ang prinsesa papunta sa kalapit na kaharian para ikasal. Araw ng kasiyahan ito.
Naiintindihan ko. Sisikapin kong gampanan ng maayos ang aking tungkulin.
Bukas ay ang kasal ng aking anak at ni Prinsesa Aponi. Lahat ay dapat na handang-handa. Kung sino man ang sumuway sa aking kagustuhan, pupugutan ng ulo ng walang awa.
Susundin po.
Adam, bukas, ka ba at ang iyong kasama ay babalik?
Tapos na po namin ang misyon. May nais pa po ba kayong ipag-utos?
Ano kaya ang magiging itsura ng magiging asawa ko?
Mamahalin lang po ng prinsipe ang prinsesa.
Umaasa ako.
Bukas ng umaga, maaga na akong aalis, naway mag-ingat ang prinsesa. Sana, siya ay isang ordinaryong babae lang. Hinding-hindi ko siya hahayaang mawala sa ganito. Isa lamang akong dukhang kabalyero, lihim na umiibig sa prinsesa. Gayunpaman, nais ko pa rin siyang maging masaya.
Ang aking anak na prinsipe ay isang espesyal na binata. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda, hindi ko pa hinayaang makita ng sinuman ang mukha ng aking anak, kaya't makikita mo lamang ito pagkatapos mong pumasok sa silid pangkasal.
Ganoon po ba, Reyna?
Wala na ba? Ilabas ang prinsipe upang isagawa ang kasal.
Prinsesa, naghihintay po ang prinsipe sa inyo.
Ako si Aponi.
Ako naman si Prinsipe Katut. Mula ngayong araw, ako ang iyong magiging asawa.
Naku po. Lumayo ka sa akin.
Saan ka tatakbo? Tandaan mo. Ngayon asawa na kita.
Hindi pwede. Hindi ako makakasama sa isang asawang tulad mo.
Balak mo bang tumakas? Hindi ka makakatakas kahit gusto mo pa. Mga kawal. Ikulong siya sa pinakamataas na tor. Palalayain lang siya kapag naging masunurin.
Maging sakim ka pa. Ipinas mo pa ang anak mo sa mag-ina ng mangkukulam. Wala na tayong magagawa ngayon.
Paano ko naman malalaman na ang anak ko ay mapupunta sa lupain ng mga mangkukulam?
Mamamatay siya kung walang magliligtas.
Sino ba ang mangangahas na iligtas ang aking anak? Papatayin ng bruha at ng kanyang anak ang lahat ng sinumang magtatangkang lumapit sa kastilyo niya.
Hindi ba tayo susuko na mamatay ang ating anak sa kamay ng bruha at ng kanyang anak?
Ano nang gagawin natin? Kung hindi lang sana ako naging sakim sa pera't kayamanan, hindi sana umabot sa ganito.
Mahal na hari at reyna, nais pong humarap ni Kabalyerong Adam. Sa ganitong kaguluhan, ano pa kaya ang gusto niyang iulat dito? Mahal na hari, nais pong iligtas ni Kabalyerong Adam ang prinsesa. Totoo ba? Papasukin agad siya.
Adam, paano ka nakarating dito?
Nandito ako para iligtas ang prinsesa. Tara na!
Pero paano tayo makakalabas dito? Sa lahat ng dako ay may mga bantay.
Sumama lang ang prinsesa sa akin. Nalaman ko na ang daan. Prinsesa, mag-ingat ka. Bilisan mo, dito tayo.
Sugurin sila, naroon na sila.
Alam kong darating ka. Lahat ay nasa plano ko na. Huwag kang umasang makakatakas.
Nakikita ko na, ang Adan na ito ay may mas malakas na kalooban at lakas kaysa sa iba. Hindi siya ordinaryong tao.
Ano ang ibig sabihin ng Reyna Ina? Siya ay isang hamak na kabalyero lamang. Bukod pa rito, nasa kamay ko na siya.
Maaaring sa iyo na si Prinsesa Aponi, ngunit hindi ka niya mahal. Kung gayon, bakit kailangan mo pa siyang panatilihin?
Wala akong nararamdaman para sa kanya. Gusto ko lang siyang pakasalan para mapabuti ang lahi namin.
Kahit na pangit tayo, namumuhay naman tayo bilang maharlika at masaya, kaya't hindi na kailangan na pabutihin pa ang ating lahi. Akala ko lang ay may nararamdaman ka para sa babaeng iyon, kaya't humanap ako ng paraan para dalhin siya rito. Para sa iyo.
Siya ay isang ordinaryong tao lamang, bobo at matigas ang ulo.
Kung gayon, gamitin natin ang Adan na iyon para makuha ang mga bagay na hindi pa natin bilang mag-ina nakukuha.
Ano ang sinasabi ni Reyna Ina? Ang mga bagay na wala pa tayo.
Hindi ba totoo na kung makukuha lang natin ang perlas mula sa bibig ng poka na naninirahan sa ilalim ng dagat at madala rito ang sanlibong taong gulang na agila bilang alipin, tayo bilang mag-ina ay mabubuhay ng walang hanggan at magiging mga pinuno ng mundo?
Hindi ko pa man makuha lahat ng mga yon, yung pangkaraniwang si Adam, paano niya makukuha?
Nakikita ko sa kanya ang isang nakakatakot na lakas. Hayaan mo lang siyang subukan kung mamamatay siya sa pagkuha ng mga bagay na iyon para sa akin. Ayos lang.
Tama ang Reyna Ina. Kung magawa ko ito, mangako kang palalayain si Prinsesa Aponi.
Sinabi kong gagawin ko. Dalhin mo lang dito ang mga bagay na hiniling ko. Iyon ay ang perlas mula sa bibig ng poka na naninirahan sa ilalim ng dagat at ang sanlibong taong gulang na agila sa tuktok ng hilagang bundok. Pahihintulutan kang kunin si Prinsesa Aponi at umalis dito.
Kung hindi, buhay mo ang magiging kapalit niyan. Hahanapin ko ang mga bagay na hinihiling ninyo.
Kaya, agad na naglakbay si Adam upang hanapin ang kayamanang inutos ng bruha. Naglakad siya ng matagal hanggang sa makarating sa baybayin.
Naku, tinangay ng alon ang bangka. Kailangan kong sagipin ang mangingisda. Hawakan niyo ang kamay ko.
Salamat sa pagligtas mo sa akin. Noong kabataan ko, magaling akong lumangoy, pero ngayong matanda na ako, hindi ko na kayang labanan ang malalakas na alon. Buti na lang nandyan ka, kung hindi nalunod na ako.
Wala po yon. Nakita ko kayong nasa panganib kaya niligtas ko kayo. Tungkulin lang po yon.
Ano ang iyong sadya dito? Hindi pa kita nakita sa baybayin na ito.
Galing po ako sa malayo. Hinahanap ko po ang selyong may kagat na mahalagang perlas.
Ang selyong iyon ay naninirahan sa bahaging ito ng dagat, pero ito'y lumulubog ng malalim sa ilalim ng dagat. Walang sinuman ang makakahuli rito. Kung nais mong mahuli ito, kailangan mong lumangoy patungo sa isla tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Doon ito umaahon upang matulog sa ilalim ng buwan.
Malapit na ang kabilugan ng buwan. Lalangoy ako papunta sa isla para maghintay.
Ngunit wala pang sinuman ang nakalalangoy patungo sa isla. Upang makarating doon, kailangan mong talunin ang halimaw sa dagat na nagbabantay sa isla.
Kailangan ko pong magawa ito. Kung makuha ko ang perlas mula sa selyo, saka lamang po, maililigtas ang mahal ko.
Isa kang mabait at matapang na binata. Ibibigay ko sa iyo ang isang mahiwagang espada at isang bangka upang makarating sa isla. Sana'y magtagumpay ka laban sa halimaw sa dagat at makuha ang perlas.
Maraming salamat po.
Dahil sa mahiwagang espada na bigay ng matanda, natalo ni Adam ang halimaw sa dagat at nakarating sa isla upang hintayin ang selyo na umaahon sa dalampasigan upang kunin ang mahiwagang perlas.
Paano ko makukuha ang perlas sa bibig ng selyo? Siguro kung gagamit ng buhangin.
Matapos makuha ang perlas mula sa selyo, naglakbay muli si Adam patungo sa tahanan ng agilang may libong taong gulang sa tuktok ng bundok sa Hilaga. Naglakad siya ng matagal, sa wakas ay nakarating siya sa pugad ng agila.
Aba Diyos ko, isang agila ang nahuli sa bitag. Kawawa naman ito.
Iligtas mo naman ako mula sa lugar na ito.
Nakakapagsalita ang agila. Hayaan mo, tulungan kita, agila.
Salamat sa pagliligtas mo sa akin. Kung kailangan mo, tutulungan kita.
Hinahanap ko ang agilang may libong taong gulang. Alam mo ba kung nasaan yon?
Iyon ang aking lolo. Nabuhay siya ng isang libong taon at may taglay na mahika. Pero bakit mo siya hinahanap?
Hindi ko na itatago sa'yo. Ang prinsesang si Aponi ay ikinulong ng mangkukulam mula sa kahariang Talaka. Nagbigay siya ng kondisyon, kung makukuha ko ang perlas sa bibig ng selyo, hulihin ang agilang may libong taong gulang at gawing alipin para pakawalan niya ang prinsesa.
Hindi mo kailanman mahuhuli ako para gawing alipin ng mangkukulam na si Talaka. Kahit ang kanyang makapangyarihang mahika, ay hindi niya ako kayang paamuhin.
Lolo Agila, tulungan mo po ako. Si Prinsesa Aponi ay papatayin po niya.
Iniligtas mo ang apo ko. May utang na loob ako sa'yo. Tutulungan kitang iligtas si Prinsesa Aponi.
Anong paraan po yon?
Sumakay ka sa aking likod. Lilipad tayo patungo sa kastilyo ng mangkukulam na si Talaka. Tutulungan kitang labanan siya.
Aponi, mahal ko. Ikaw ay aking pinahamak. Diyos ko!
Huwag kang mag-alala. Kuhanin mo ang perlas mula sa selyo at ilagay ito sa bibig ng prinsesa. Siya ay muling mabubuhay.
Gagawin ko po agad.
Adam, hindi pa ba ako patay?
Hindi siya maaaring mamatay, dahil kung mamamatay siya, ano pa ang magiging saysay ng buhay ko?
Adam, tayo ba ay nakatakas na mula sa mangkukulam?
Siya at ang anak niya ay nilipol na ng agila. Umuwi na tayo.
Dinala ni Adam si Prinsesa Aponi pabalik sa kastilyo. Ipinasa sa kanya ang trono at naging hari siya. Namuhay siya ng masaya kasama ang magandang Prinsesa Aponi magpakailanman.